Good afternoon po mga kalaki. Alas dos na po ng hapon at eto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Ilista mo na at alagaan mo ng 3 days. Okay, eto na po, Dubai. 2174, Hong Kong. 6089, Singapore. 3173, China. 2628, Texas. 5350, Israel. 3074, Las Vegas. 4146, Alaska. 4146.

New Zealand 7385 India 2622 Philippines 9698 Thailand 1715 Taiwan 6300 Malaysia 3138 Ayan po mga kalaki kompleto na po ang mga Lucky numbers natin ng na mga 4 digit ngayon pong 2pm. Abay takbo na sa sukin yung outlet. Ingat-ingat po. Make sure po alagaan nyo yan ng 3 days at irambol nyo ha para po mabaliktad man sure win po tayo. Good luck po mga kalaki. Tara!